Maasim.
Kinimberlo.
Sour.
Ano ba tawag doon? Sardo? Sardo. Cardo.
Spicy yata siya.
Ha? Hindi pa. Sabihin na lang natin ano, masarap. Kulang lang sa ano, konting.
Kasi?
Sa tamis. Sardo eh, kaya tapos sinabi ko lang sa tamis.
Guys, ito kasi guys, itong kinimberlo natin. Ito, kinimberry eh. Guys, ito kasi, eh, sardo to. Ano lang siya, free. Hindi tayo nakikita. Ayan, free lang kasi to, free. Tapos ngayon, taste test lang natin, tapos bibigyan natin ito ng feedback. Kaya kami kumuha. Mahaba to eh, naubos na lang ni Ate Nick. <laughs> Ito na Ate Nicole. Tapos ngayon, taste test natin yung totoo natin binili. Ito guys, it's a donut from Dough & Co. Dough & Co, baka naman. Paano ba rin? Ba't ba kasi mo gagano? Eh, lumabas siya yung ano niya.
Ganon, ganon lang, oh.
Wag mo tusukin! Ayoko masaktan.
Ayaw mo.
Sinaktan mo siya. Ay, hindi na siya, hindi na to pang ano, pang picture. Binutas mo. Kasi naman, lumalabas yung ano niya, oh. Yung palaman niya, ang suso niya. <laughs> Suso lumalabas. Pasintabi po sa mga kumakain.
Ba't siya makulit, ah?
Mamaya ka na, tingnan mo.
Kailangan ko pagkain.
Tingnan mo, pinag-aaralan ko pa kung paano rin hihiwain. Maglubay ka. Yung Dunkin' Donut, eh, ano-ano lang yung Dunkin' Donut eh. Kinimberlo natin. Eh, Ang daing ng palaman.
Hindi na harap to.
Paano ba rin gamitin? Sige ah. Mama, masarap eh, ah. Ito nga. Di ba may akin?
Sana ko na kayo mo ni.
Lasang pistachio ka?
Ano ba lasa ng pistachio? Yung mani. Yung mani.
Hindi masarap.
Ano ko pati nga ano yan?
Ah, masarap yan. Hindi naman ito yung
Guys, titikman natin lahat. Ito binili mo, huwag kang OA, kinimberlo.
Pero hindi ko kakainin yan. Tamis yan.
Ito naman yung in-order natin. Ate Nicole, huwag mo ano yun yung taste test na yan. Hindi ko magre-rate niyan.
Ay, wala ba kain na dapat?
<laughs> Ano mo, buo. Ang sarap na kay Ate Nicole. Kay Ate Bia naman.
Sobrang yummy.
Sobrang yummy. Hindi, maselan si Ate Bia. Gamitin natin yung akin. Maselan yan kasi nag-ano siya ng ano niya eh, pimples niya. Eh, Ate Bia, may itlog to.
Ano pang daw yan? Pati yung tinapay na kinakain ko ng D-Mart.
Oo nga, ano. Kinamberlo, ang sarap. Lasa siyang kape. Tikman mo, Ate Nicole. Lasang kape.
Yan eh, ang dati.
Kaya pala. Yung akin kasi yung mukhang ano eh. Huy, parang ito lang yung nasa may bakery nila ano. Tapat ng Flying B.
Sige.
Hindi ba?
Ano rin? Parang yung ano, yung tinapay na tiglilima lang.
Hindi ako.
Tikman mo. Mama. Tikman mo yung tinapay. Hindi masarap. Guys, yun na yung taste test ko. <laughs> Sumama ka sa video, magkikinumber.
Ayoko, itim-itim ko.
Ayaw naman sumama sa video. Guys, ayun yung kasama ko. Ayun pa, isa kong pinsan, guys. Pinsan ko, ayan, ayan, ayan. Nag-share-share lang kami ng foods para, ayan. Come on. Come on, come on. How was it?
Masarap pati.
Hindi lasang pistachio.
Hindi nga. Eh.
Pero pistachio custard kasi yan.
Epic fail. Charot.
Pistachio ba to?